Ayan, ito na yung salty egg natin na twenty-seven days. Hindi na natin kukulayan dahil pang sarili lang naman. I-boil na natin. Yan, try natin kung nag-work yung ating ginawang salty egg. Yan, may dozen na kapiraso. Salamat pala kay Lina sa binigay niyang egg bago siya umalis papuntang Pilipinas magbakasyon.
Oh my God! Wow!
Yan, baka naman may makakita na naman. Sabihin na naman niya nila niya na kinuha ko doon sa loob. Yan, kasi eh, minsan eh, ano nating Pilipino ang maghinala sa iyo. Dahil ginagawa niya siguro yun. <laughs> I-boil natin sa rice cooker. Yan. At boil natin ng ten minutes. Yan. I-boil natin ng may mm, ten minutes. Yung binoboil natin, i-prepare natin ang ating mga toppings niya. Yan. Of course, yung salad. Lagay natin, ito na yung sibuyas, kamatis. Ayan. Mamaya natin ilagay yung itlog. Pwede na siguro. Pwede nang eh, kunin. Yan. Testing muna natin ang isa. Testing natin itong isa. Hinugasan na natin. Uh. Oh.
Ah. Ah, ah, ah. <laughs> Ito na yung salty egg ko. Ayan. Hindi naman nagmantika. Lagay na natin ito. Ayan na. Ay! Ang salty egg ko. Ayan. Mm. Ayan. Tingnan kung maalat. Tama lang. Mm. Tamang-tama lang. Pangalawa. Oh. Yan ang nagawa ko. Salty egg. Kahit hindi masyadong perfect, at least nakagawa tayo ng itlog na maalat. Ayan. Hindi lang nag masyadong nagmantika. Ano kaya ang dahilan? Pero si Lina, nung gumawa ng ganito, nagmantika siya. Hmm, baka kulang ang ano nito, araw or ano. Kasi twenty-seven days lang ito ay. Ay twenty-seven days. Oh, mainit. Ayan ang ating salty egg. Diba? Pwede tayong kahit hindi na tayo bibili ng salty egg kung gusto nyong kumain. Mag-ulam ng salty egg. Yan, kuha tayo ng kanin. Ah, nandito na ang ulam natin. Tsaka kanin. Paano ba? Ayan. Para magkain na tayo. Ayan. Ang ating ulam, salty egg. Ayan. Pero pray muna tayo para mabilis ni God ang ating pagkain. Salamat po God sa pagkain na sarapan ko God. Hinihiling ko po God na bendisyon mo para magtapong lakas po sa aking pagtrabaho para sa pamilya ko. Salamat po God sa mga blessing na ibinigay mo God. Patawarin mo lahat ng pagkakamali in Jesus name. Amen. Kain po tayo mga ka-O F W dyan. At uh, tayo ay kakain. Ganito na lang. <laughs> Simple lang pero masarap.
Hindi lang siya nag, ano, hindi na perfect. Hindi nag-oily. Kaya, ewan ko, baka kulang ang araw. twenty-seven days lang ito. Mm. Parang nasa Pilipinas ka. Tapos nasa ilog. Dapat may prito pa sanang isda. Mm. Bango. Tama lang yung ano alat niya. Kaya pag nasa Pilipinas, para hindi na magbili ng ano, magkano ang salty egg ngayon? Mm. Mahal. Bibili na lang ng itlog. Dose ito eh. Isang kapiraso. Thank you, Kalina. Binigay mong egg bago ka nagbakasyon sa Pilipinas. Malapit nang babalik si Lina. Namimiss ko siya. Miss you, Lina. Ading. Mm. <laughs> Sarap. Sarap, sarap. Parang gusto kong magkape. Magkano tanghali ka, parang gusto kong magkape. Hindi nagmantika ay. Hindi lumabas ng mantika niya. Pero nung si Lina naggumawa ng ganito, lumabas.
Mm. Diba? Kaya kayo dyan, mga ka-O F W, kung gusto niyo mag-ulam ng ganito, baka ayaw ninyo. Ako gusto ko. <laughs> Mm. Marami akong natutunan kay Lina, yung ano, yung may alaga ng aso. Siya po may siya po ang ano nag-aalaga to, uh, by the way, yung aso. Aso niya yun. Kailang uh, anak ng among namin yung among niya. Eh ako naman, pet lover, animal lover, lover. Eh napamahal na ako sa aso niya. Kahit askal. <laughs> Pero ang bait yung aso niya talaga, grabe. Wala akong nakikitang ganung klaseng aso. Si Simi, Simi kasi ang pangalan niya ay. Ang bait niya. Tahimik. Kung ibang aso, yung ibang tao ang pupunta sa bahay nila, yung tatahulan niya. Nalubat. <laughs> Mm. Kulang. Kuha tayo ng isa. Di na tayo, bibiyakin na natin. <laughs> Mainit. Mm. Ang init. Yung salad natin, hindi natin maubos. Marami kasi. Matamis tong puting ano, sibu- sibuyas. Tamang-tama lang ang ano, asin niya. Alat niya. Sarap.
Mm. Ayan, salamat po sa mga sumisilip sa aking munting channel. Thank you, my new subscriber, plus ten. Thank you so much. Uh, tulong-tulong lang tayo. Help each other. Thank you. God bless us.